Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Do not murder, according to Jesus.
Jesus prescribes a prevention of counter-anger provoked by harsh, hurting, and insulting language. Words break hearts. Kung susuriin natin ang ating kasaysayan, mga personal na istorya ng buhay, ang pinakamasasakit na mga moments sa ating buhay ay napagsalitaan tayo ng masakit. Words break hearts. Words hurt feelings. Words provoke anger, quarrels, violence, which could lead to murder. Yung mga nagbarilan dahil sa traffic, nagmurahan muna yon, nag-insultuhan. Yung mga naghiwalay na mag-asawa, nilait-lait muna niya yung asawa niya, naglaitan sila, nagsumbatan. Yung mga anak na lumalaya sa mga magulang dahil pinagmumura ng magulang. Mga magulang na nagtatakwil ng anak dahil nilapastangan ng anak sa salita. Kaya sa salita pa lang, kinokontrol na ni Jesus. Sabi, pag nagalit ka, to the point na nagsasalita ka na ng masakit laban sa iyong kapwa, murder yan. Or to be graphic about it, sinasabi ni Jesus, patungo yan sa murder. Huwag mong ituloy. Anger could lead to hatred. Hatred could lead to violent expressions. Violence begets violence. Everyone loses. When you lose your temper, you lose.
Sa pagpapatuloy ng Matthew 5, verse 25, sabi ni Jesus, "Come to terms quickly with your accuser while you are on the way to court with him, or your accuser may hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you will be thrown into prison. Truly, I tell you, you will never get out until you have paid the last penny." Napakaganda ng payo ni Jesus. May nagdedemanda sa iyo, kinakaladkad ka patungo sa korte, bago pa man dinggin ang hukom ang kwento, bago ka pa man patawan ng parusa at itapon sa kulungan, makipagkasundo ka na sa nagsasakdal. Jesus teaches ways of peace by not adding insult to the injury. Nasaktan mo na, huwag mo nang pagsalitaan. Nagkamali ka na, huwag mo nang dagdagan ng salitang masakit. Nagkulang ka na nga, tapos mumurahin mo pa. Pinagdabugan mo na nga, tapos bubungangaan mo pa. Lalala. Jesus teaches ways of peace by calming nerves of the angry person and the object of anger. Pag may sunog, anong ginagawa natin? Di ba't inaapula ang sunog? Pinapatay ang apoy? Sino ang nasusunog ang bahay niya sa kusina ay bubusan niya ng gasolina para lumaki sunog? Sasabihin niyo, siyempre wala. Eh bakit naman nagagalit yung asawa niyo? Makikipaggalit pa kayo? Dadagdagan niyo pa? Galit na nga. Galit na nga, susumbatan mo pa. Galit na nga, aawayin mo pa. O sasaktan mo pa. Eh di pagbubuhos ng gasolina sa apoy yon, lalaki. Pag may sunog, pinapatay ang sunog, hindi pinapalaki. Kaya sabi ni Jesus, nakademanda ka, areglo agad, pakiusap agad, para di na lumaki pa. Pag nagsesemento tayo, makalipas ang isang oras, isang araw, isang linggo, kaya nyo pa bang bakbakin yung semento na yon? No. Ang hirap na. Kailangan nyo ng maso, kailangan nyo ng mga matitigas na bagay para yun wasakin. Pero habang malambot pa, pwede nyo pa uling ibahin ang korte o tanggalin, di ba? Ganon din ang galit. May nagalit sa inyo ngayon. Sorry agad. Bawat saglit, bawat minuto, bawat oras na lumalampas na hindi kayo nagsosorry, tumitigas ang semento.
Tumitigas ang puso, nabubuo ang galit. At kung lumipas na ang buwan at mga taon, nandun yon, ang hirap bakbakin kasi pinatagal. Kaya makikita mo yung mga asawa, kung minsan mga lalaking mararahas, biglang sasampalin yung asawa, at biglang, sorry, sorry din, biglang halik na ng halik, pupo agad ng halik. Ang babae naman, nakiliti na, sorry na. Siyempre, hindi naman tamang gawin yon. Pero mas tama naman yon kaysa hindi ka mag-sorry. At dagdagan mo pa uli na isang bigwas at sikmuraan mo pa. Tumigas ang semento. Nabuo ang galit. At marami tayong mga galit, ganyan mga kapatid. Ha? Habang tumatagal, mas tumitindi. Nalilimutan lang kasi busy. Pero oras na hindi busy, nanunumbalik, nagugunita, nasasariwa, bumabalik ang galit. Kaya pag tayo'y may nagawang mali, at alam naman natin pag mali, huwag ka lang maging proud, alam mo agad, mag-sorry kayo agad. Sa isang segundo na pagsasabi niyo ng sorry, makakatipid kayo ng lifetime of regrets. Pero siyempre, huwag niyong gawing dekorasyon yung sorry para lang gumanda ang buhay niyo. Mean it and be sincere and prove it. Prove that you are sorry. A timely sorry could prevent war, murder, and a lifetime of strife. So the law prohibited murder for order in and survival of the community. The law prevented murder by scaring the potential murderer with a death sentence. Kaya life for life, limb for limb. The law mitigated murder by killing murderers. Kasi kung talagang serial killer na yan, mas marami pang mapapatay, kaya may death sentence para tumigil na ang kanyang pamiminsala. But Jesus prevents murder by uprooting its cause, anger. Ang galing-galing talaga ni Jesus. Kung psychologist ka, psychiatrist ka, tingnan mo lang ang style niya. Kung theologian ka, siya ang sundin mo. Jesus prescribes reconciliation to be initiated by the object of anger, not by the angry party, because that was easier, practical, and logical. Yung hindi galit ang lumapit at umayos. Break the cycle of anger. Obserbahan nyo to. Pag may galit sa inyo, hindi naman talaga kayo galit, pero pinagsalitaan kayo ng masakit, galit na rin kayo. At dahil galit na rin kayo, magsasalita na rin kayo ng masakit, balik sa kanya. At dahil lalo siyang nasaktan, mas magsasalita siya ng mas masakit sa inyo, mas masasaktan kayo, mas ibabalik niya sa kanya, walang katapusang paikot-ikot na galit yan. Back to you, back to me, back to you, back to me. Parang tennis.
You must break that cycle na pag hinagisan kayo ng nakakagalit, ang itugon nyo ay kapayapaan, katahimikan ng loob, pagpapatawad, at kahit siya ang galit, kayo yung makipagkasundo, yun ang turo ni Jesus, mawawala ang galit niya. Ang kaisa-isang mabisang paraan ng pagtanggal ng galit ng kapwa ay huwag mo na siyang galitin pa. Pero galit na pala siya, dadagdagan mo pa ng galit mo, yung kanyang offense, magiging defense, magiging offense-defense, doble. Mga mag-asawa, obserbahan nyo yan. Mga magkakapatid, magkakamag-anak, magkakaibigan. Alisan nyo ng hangin yung bagyo at mawawala ang lakas nito. At yung hangin na yon ay hangin ng galit. The best way to beat an enemy is to turn him into a friend. The best way to beat an angry person is not to hurt him, but to remove his anger. Parang kobrang tinanggalan mo ng kamandag, parang leon na tinanggalan mo ng pangil, ang isang taong tinanggalan mo ng galit dahil ang itinugon mo ay payapa, mabait, malumanay na sagot. Kaya ang sabi ng Bible, a soft answer turns away wrath. Kahit gaano kagalit ng tao sa'yo, kung mahinahon ang iyong sagot, manghihina siya. Parang itinulak ka niya, eh hindi mo naman itinulak, natumba siya. Subukan niyo, pag may nagtutulak sa inyo, huwag niyong i-resist. Matutumba siya. Matutumba rin kayo, pero tumba yung galit niya. Kaya lang naman nanatiling nakatayo yung nagtutulak sa inyo kasi itinutulak niyo rin. It is your energy that energizes your opponent. Eh kung hindi mo i-resist, kaya ang itinuturo ni Jesus, non-resistance. Sabi niya, pag sinampal ka sa kaliwa, ibigay mo pa yung kanan hanggang mapagod siya. Eh pag sinampal mo rin siya, sasampalin ka rin niya, mamaya nagduduelo na kayo, wrestling na, di na yun matatapos. Pag daw may nanghihingi ng balabal mo, sabihin mo, itong sando ko, gusto mo pa rin? Sa'yo na. O ano pang gusto mo? Sige, gusto mo, kunin mo na lahat. O wala nang natira sa akin, eh di titigil ka na ng pangunguha. Non-violent resistance. Non-aggressive behavior. Yun ang itinuturo ni Jesus. Lalong-lalo sa mag-asawa. Ang tapang mo pala, ba't naman sa asawa mo ginagamit yan at hindi ito sa magnanakaw?
Ba't hindi sa hold-upper? Bakit hindi sa masamang tao? Ang laki ng muscle mo, yung asawa mo, binabali mo ang panga. Parang mali yata, nagamitan mo ng lakas yung nagmamahal sa'yo. Dahil ang dapat isukli mo doon, pagmamahal din. Subukan niyo yun, mga kapatid, may gumagawa ng mali, huwag niyo suklian ng mali. Mawawala na siya ng lakas ng loob na gumawa pa. At lalo naman, pag ginawa niyo pa ng mabuti. Jesus teaches the elimination and control of anger to create a climate of friendship and love, to promote rest, inner peace, and joy. Liligaya ka lang pag hindi ka galit. At madodoble ang kaligayahan mo pag natanggal ang galit sa'yo ng iyong kapwa. Pero yung galit na nga, gagalitin mo pa, hindi ligaya yon. Satanic joy, yung nananakit ka ng nananakit sa'yo, tapos nasasaktan nga siya, lumiligaya ka, that is not from God. Dapat tinatanggal natin sa sistema natin yung ganong evil pleasure. So, do not just say, you shall not murder. Say instead, you shall not be angry. Kaya sabi ni Lord, I did not come to abolish the law. I came to fulfill it. And that is the fulfillment, a revision, a refinement, a reorientation of the law. At sabi ni Solomon sa Ecclesiastes 7:9, only fools get angry quickly and hold a grudge. Mga hangal lang ang madaling magalit. Mga hangal lang ang nagtatanim ng sama ng loob. Naghihinanakit, nagdaramdam. Dahil pag may inaalagaan kang hinanakit, pagdaramdam, tampo, ang dali-dali mong magalit. Kaya nagtataka yung tao, bakit ganun? Nasanggi ko lang ng konti, galit. Hindi yung pagsanggi mo ay kinagalit niya. Yung marami pang nakatanim sa puso niyang galit sa'yo nung panahon pa ng Hapon. Kaya may magawa ka lang konti, sumasabog na siya kasi lagi siyang puno, madaling umapaw. Kaya sabi ni Solomon, isang malaking kahangalan ang magtanim ng sama ng loob. Bakit? Sama, di ba? Ano ba yung masama? E di kabaliktaran ng mabuti. Sama. Tapos nasaan? Nasa loob. Ano ba yung kabaliktaran ng loob? Labas. Pero may yung masama, nasa loob mo, sino nagdadala? Di ikaw.
Kaninong emosyon ang nalalason? Sa'yo. Sinong nagagalit? Ikaw. Sino nagkakasala? Ikaw. Kaya sabi ni Solomon, kahangalan na magtanim ng sama ng loob. Kaya pag may nagawa sa iyong masama ang kapwa, sasabihin mo, ang sama na ng ginawa mo sa akin, na-damage na ako, pero hindi ako magtatanim ng sama ng loob. Kasi pag itinanim ko yan, patuloy akong madadamage. Minsan mo lang ginawa yung kamalian, habang buhay, dala-dala ko dahil sama ng loob ko, edi lugi ako. So tama nang minsan akong malugi sa ginawa mong mali, patatawarin kita, hindi ako magagalit sa iyo para hanggang doon na lang ang lugi ko at di na madagdagan. Pero pag nagdamdam ako, naghinanakit, nagsama ng loob, patuloy akong masasaktan. Therefore, patuloy ako malulugi. Kaya katalinuhan na magpatawad. Actually, kabanalan maging magpatawad, pero kung hindi ka banal, at least maging matalino ka. So, alam mo, hindi ako banal, hindi kita mapapatawad kung kabanalan lang. Pero dahil matalino ako, papatawarin kita para huwag ako magkaroon ng sama ng loob dahil akong lugi pag may sama ako ng loob dahil sa loob ko, nandun yung sama. Hindi lugi ako. So ang tali-talino ko, kahit hindi ako mabait, patatawarin kita. Dapat ganun. Eh di lalo na kung nagpatawad ka pa dahil makadiyos ka kasi, dahil mabait ka, di doble-doble ang benefit mo nun. At yun daw madaling magalit, ay isang uri ng kahangalan. Alam niyo kung sino mga madaling magalit? Yung may kapangyarihan, yung may otoridad, yung may pera. Yung namang walang pera, di ba? Kinikimkim lang ang galit. Yung mababa ang ranggo, nakangiti pa ngayon kahit galit. So sino ang merong ganitong kahangalan? Yung mga makapangyarihan. Kasi kayang-kaya nilang magalit eh. Wala kang magagawa. Pag galit sila, sila tong may power. Pero sabi ni Solomon, that's foolishness. Because you destroy your heart, you destroy yourself, you destroy your health. At hindi lang yon. Ako ang amo, nagalit ako sa iyo, nilapastangan kita, nilait kita, sinaktan ko loob mo. O nung natutulog ako, sinaksak mo ko, edi lugi ako. At maraming ganun, ha. Sayang, ang yaman-yaman pa naman, ang ganda-ganda ng buhay. Pinatay lang ng kung sino dahil pinagalitan niya. Kaya sabi ni Solomon, it is foolish to get angry quickly. Not to mention that it is sinful. So, huwag lang sabihin do not murder. Sabihin natin, you should not be angry too long. Nagalit yung nanay mo kaninang umaga, pag uwi mo, galit pa rin. Nay, 8 oras na yung galit na yan. Matagal na. Heto na ang 10,000 pesos, mag-shopping na kayo. Hindi pagka hindi natanggal ang galit ng nanay.
Ngayon pala, pagsashoppingin mo ng bumili po kayo ng kawali, bumili kayo ng kalan, bumili kayo ng kudkuran ng nyog, para rin pala panluto niya para sa'yo, magagalit uli yun. May mga husband, ganun eh, birthday ng asawa, ang regalo, kalan. Kalan? Hindi ba para rin sa pagluluto para sa'yo to? Nasaan yung akin? Dinagdagan mo lang ang trabaho ko. Niregaluhan mo ko ng kawali, kaldero, panlinis ng banyo. Regalo ang tawag mo dyan? Siyempre, pag magre-regalo kayo sa wife niyo, yung pangkanya lang. Hindi yung pambuong pamilya. O bakit ang regalo mo sa akin, darling, ay Vulcaseal? Eh, lagyan mo yung bubong natin kasi tumutulo, dear. Happy birthday. Baka yung bibig mo ang bulkasilin niya. Dapat marunong ka magtanggal ng galit. Regalo lang yan, konting himas-himas. But mean it. Kaya sabi sa Ephesians 4:26, don't get so angry that you sin. Don't go to bed angry. Sabi ng ibang versions, do not let the sun go down on your anger. Kaya gusto ko tong contemporary English version, nilinaw na, don't go to bed angry. Huwag nang patagalin yan kasi nalalason ka. Remember, tumitigas ang semento. Ngayon, may galit ka, semento, wet cement, walang nagtatanggal. Eh, ikaw na magtanggal kasi mahihirapan ka rin pag tumigas yan eh. Mas masarap kung may iba nagtatanggal, pero pag wala, do it yourself. Huwag nang patigasin ang semento ng galit. At sabihin natin, you shall not be too angry to the point of saying hurting, insulting, anger-provoking words. Nagalit ka na, hindi na naiwasan, sige. Pero huwag mo nang ibuka ang iyong bibig. Huwag ka na magsabi pa ng mamaya, hindi na lang ikaw yung galit, pati yung pinagsabihan mo, galit na rin. Nararanasan niyo ba mga kapatid, na kung minsan may ginawa sa iyong mali si A, pero ang pagsagot mo masyadong violente, masyadong masama, mamaya ikaw pa ito nagsosorry. So, teka, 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 bakit ako nagsosorry? Di ba ikaw unang gumawa ng mali? Oo nga, pero mali rin ang ginawa mo sa akin eh. Ako nauna, pero ikaw pinakahuli. Kaya ikaw magsorry ngayon. Nabaligtad pa. Pag may ginawang mali sa inyo ang kapwa, hayaan nyo may utang siya. Kayo magpatawad. Kaysa sasagutin nyo rin ang mali, mamaya kayo na yung may utang. Be wise if you cannot be holy. Nakakahiya naman yung siya ang may unang mali, tapos ikaw ito nagsosorry. Kasi nagdabog ka na, pinagsalita mo ng masakit, pinagbuhatan mo ng kamay, sinumbatan mo na, ininsulto mo na. Kaya mamaya, ikaw na talaga yung magsosorry. Ikaw na yung latest criminal. Proverbs 21:23, he who keeps his mouth and his tongue keeps himself out of trouble.
Pag marunong magtimpi, pag marunong magpigil sa pagbubulalas ng mga salita, nalalayo sa gulo. So make peace with those who are angry with you. Sabi sa Proverbs 25:21 to 22, if your enemies are hungry, give them something to eat. If they are thirsty, give them something to drink. This will be the same as piling burning coals on their heads, and the Lord will reward you. Pag nagugutom ang iyong kaaway, pakanin mo. Sobra naman siya, kung matapos siyang mabusog, eh, galit pa rin. Pag nauuhaw, painumin mo. Ang paggawa ng ganyang kabutihan ay bibiyayaan, gagantimpalaan ng Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus sa Matthew 5:9, God blesses those people who make peace. They will be called His children. So do not be angry. Do not be angry too much. Do not be angry too long. Do not be angry to the point of saying anger-provoking words. Make peace. You will be happy. You will be rewarded by God, and the world will be a better place. Ituro mo sa amin, Panginoon, ang mga practical na application nitong mga katuruan na ito sa aming buhay. Right where we live, right where we work, right where we study, right where we move. Ituro mo sa aming maging mapagtimpi. Do not return evil for evil. Do not return evil word for evil word. Teach us to hold our tongue. At turuan mong alisin ang galit ng aming kaaway, ng nagagalit sa amin, sa kahinahunan namin, sa paggawa ng mabuti. This is your way. Pagbulay-bulayan natin, i-apply sa buhay, and live a more peaceful, joyful, godly life. Dear Lord, as your people remain silent before you, teach us very personal applications of this powerful teaching of your Son, Jesus. Let's be silent before the Lord and think about these things.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Do not murder, according to Jesus.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.